Magandang gabi po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. So, <clears throat> kakaiba po ang aking re-reactionan ngayong araw na to. Hindi tungkol sa mga charity vloggers, hindi tungkol sa mga PB team, pero gusto kong reaksyonan ang tungkol sa pasabog ni Anjo Yllana. So, <clears throat> marami siguro mga hindi nakakilala kay Anjo Yllana because Anjo Yllana, he's already a has-been. Ang ibig sabihin, dati siyang kilala or he's not really that famous. Hindi siya kagaya ng Richard Gomez. No, no, no. None of that. Hindi siya kagaya ng Albert Martinez or William Martinez na <laughs> artista. So, Anjo Yllana. Kung bakit ko 'to re-reactionan kasi naano lang ako na let me give you kung ano ang mga dahilan kung bakit biglang nagkakaroon ito ng mga pasabog niya, ha. Okay, so, Anjo Yllana, dati siya sa Eat Bulaga for 20 years. And then, nag-resign or tinanggal ng Eat Bulaga long time ago nung ang Eat Bulaga is under Tape Incorporated pa. So, 20 years siya doon. And then, out of the blue, lumabas siya ngayon sa TikTok and other social media platforms and sinasabi na si Senate President Tito Sotto is may kabit na nasa loob ng Eat Bulaga, na ang kabit niya since 2013 is kabit din ni Bossing. Then, ano ba yung mga sinasabi niya? May sindikato sa Eat Bulaga. Meron siyang mga ibubulgar na mga lihim na pambababae ni Senate President Tito Sotto. Wala daw kinalaman sa kanyang sinasabi ngayon sina Bossing at si Joey, mabait daw si Joey sa kanya, etc. etc. So, kung hihimayin natin ito, <clears throat> unang-una kasi, dapat na pong matuto ang mga Pilipino na hindi porket artista, eh, iboto. Kasi ito ay naging, ano ba siya? Councilor ba siya ng anong city na naging councilor ito? Taguig? I don't remember. Again, like I said, he's not really that famous. But, bakit ngayon na nagkakaroon ngayon ng usapin tungkol sa mga flood control projects at ang isa sa mga na find outan or isa sa ngayon ng mga tinitignan ng ICI na isa doon si Joseph Jinggoy Estrada, I mean, si Jinggoy Estrada again, nakasali again sa mga nag-corrupt ng flood controls is ano siya, Anjo Yllana is apparently working for Senator Jinggoy Estrada. Kaya ngayon ang sabi ng iba na this is politically motivated kasi gustong sirain si Senator Tito Sotto while he is the sitting Senate President kasi kumbaga para baka matanggal siya bilang Senate President, para yung pag-iimbestiga kay Jinggoy Estrada may stop. I don't know what's the cause. Ayun ang sinasabi ng iba. Ito naman ang gusto kong tanungin. Kasi siya, kasama niya ang Eat Bulaga for 20 years siya doon sa Eat Bulaga. So remember, Eat Bulaga is like over 40 years. So kalahati ng buhay ng Eat Bulaga is kasama si Anjo Yllana. Now, kung ikaw ay nandun sa Eat Bulaga ng 20 years and sinasabi mong may sindikato ang Eat Bulaga or at ang sinasabi mong leader ng sindikato is si Tito Sen, so bakit sinasabi mo rin na dati mong kaibigan si Tito Sen? So you mean to say kaibigan mo ang leader ng sindikato? So it just doesn't make sense. Again, hindi ko kinakampihan ang Eat Bulaga or si Tito Sen, no? That's not the point here. The point is, ano ang reason behind ni Anjo Yllana na sa kalakihan ngayon ng mga investigasyon na nangyayari, eh bakit siya nagsiwalat ng ganon to think na kaibigan niya, nakasama niya for 20 years sa loob ng Eat Bulaga, si Tito Sen, bakit bigla siyang lumilitaw na ganito? And then, so iniisip ko, like, what could be the problem here? Could it be political motivation? Binayaran siya to do something like that? Kasi nga, di ba, wala na siyang kita, wala naman siyang project, hindi naman siya nahalal na bilang government official. So then, bigla siyang nag-vlog. Pero pag mag-vlog ka kasi at gusto mo talagang sumikat ang vlog mo at gusto mo kumita, hindi mo sisirain ang tao na nakasama mo for 20 years sa trabaho, I don't think na kung gusto mo sumikat is kinakailangan mong sirain. I would think na sa dami ng mga followers ng TVJ, I would think na kung gusto mong sumikat ang vlog mo, I would think, no, na mas maganda yung dumikit ka sa kanila at i-guest mo sila sa iyong vlog, di ba? That will make sense. Mas may ano yon, mas may kapararakan yon na gano'n na gawin mo. Kung gusto mong sumikat ang iyong vlog, i-guesting mo si Tito Sen, i-guesting mo si Vic Sotto or si Joey De Leon. And I'm sure dahil sa tagal nilang magkakaibigan, papayag sila. So, ba't hindi yun ang ginawa niya? So, I don't think na it is because gusto niyang mag-viral ang kanyang mga TikToks or mga videos. I don't think that is the reason because he could have done it otherwise. Dapat yung sa iba siya pumunta, I mean, sa ibang direction ko pumunta. Yun ang ibig sabihin. That mas, kung gusto niya sumikat ang kanyang vlog, ang kanyang channel, mas maganda sana na in-invite niya ang TVJ. Pero hindi niya ginawa. So, hindi ibig sabihin nito, hindi niya gustong sumikat para sa kanyang social media account. No? Kung ang nakikita ko dito is that either ginawa niya ito dahil really this is politically motivated at maaring may nagbabayad sa kanya ng mas malaki para gawin niya ang bagay na to. At kasi sa tapang niya na kontrahin o banggain ang isang sitting Senate President is sigurado ko merong nag-promise sa kanya na kapag mapabagsak niya ang Senate President, kasi dinamay pati niya si President Bongbong Marcos, no? So, ang purpose dito siguro is that if mapabagsak niya si Tito Sen, mapabagsak niya ang Marcos administration by telling all this, whether there's a truth to it or not, na hindi ko sinasabing kasinungalingan ha, maaari ngang totoo na may kabit nga si Tito Sen from 2013. But the point is, what is the reason behind why he's doing this? So yon. Una, it could be politically motivated. That's what I said. Hindi to pwedeng dahil gusto mong sumikat ang YouTube channel mo. No. Or ang TikTok mo. No, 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 no. Again, ulitin ko ha. He could have guested yung mga dati niyang host, ka-host sa Eat Bulaga, mas lalong lumaki ang kanyang channel, kumita ang kanyang channel. He could have done that. Pero dahil hindi niya ginawa, so we know for sure na hindi yun ang dahilan kung bakit niya ginawa ito. So again, ulitin ko, it could be politically motivated.
No? Number two, he's suffering from psychiatric ailment. Maaring meron siyang psychiatric na sakit. Sakit sa utak na tinatawag. At I believe ang nakikita ko na pinakalapit na pwede niyang maging sakit is meron siya yung tinatawag niya pseudologia fantastica. Pseudologia fantastica, eh yun yung pagiging pathological liar, yung pagsisinungaling mo, walang clear reason kung bakit ka nagsisinungaling, para nang sa ganun is magmukha kang hero, magmukha kang somebody na dapat tingalain sa pamamagitan ng paninira mo sa ibang tao. At yung pinagmamalaki mo yung ikaw. At what you call this? At itong behavior na to is psychological, psychiatric behavior that it can go for a long time. So, again, politically motivated ba to? Or meron siyang tinatawag na psychiatric ailment? Sana may mga makapanood dyan ng mga psychiatrist <coughs> at mag-comment kung ano ang pwedeng ma-diagnose ninyo. I'm not diagnosing him kasi hindi naman ako doktor. Ang sinasabi ko lang is that the characters na he's suddenly exhibiting is parang meron nga siyang pseudologia fantastica. So, or, and I don't know any other kind of psychiatric issues na pwedeng meron siya. Okay, so number three, it could be because his brain is fried from overdrugs. So, pwede rin siguro na naluto yung utak niya dahil sa overuse ng substance. Not necessarily drugs. It could also be of alcohol or it could be of drugs. Pwedeng mangyari ganon. Or other health conditions na nag-fry sa kanyang brain. So, that could have happened too. Political motivation, psychiatrical motivation, or a disease. No? Or, again, like I said, it could be an overuse, long use of drugs and alcohol. I'm not saying it is, but it could be. So, again, like I said, people do things na hindi mo maintindihan kung ano ang rason. I don't see any reason kung bakit niya ginagawa to. Kasi hindi mo naman kasi pwedeng sirain ng isang tao, oh, may kabit yan. It's kind of like sa Pilipinas, that's not something na It's like, it's no longer something na, I mean, pag nanonood ako ng mga palabas or mga vlogs or mga videos o yung mga news or like Raffy Tulfo in Action and other shows na ang pangangabit, it's kind of like it's already like a normal thing in the Philippines. So I don't think na mawawalan ng credibility si Senate President Tito Sotto just because meron siyang kabit. So whether there is a truth to it or not, it really doesn't put a heavy thing on it. Ang mas masasaktan dyan talaga is si Anjo Yllana because siya yung makakasuhan ng cyber libel. No? Di mo kasi pwedeng sirain ang reputasyon ng isang tao through social media because that is obviously cyber libel. So, yung pang mga bagay na yon, kaya mag-ingat-ingat po tayo, no? Again, like I said, it could be of anything. At pasensya na po kung bakit bigla tayong nag-reaction na ganito kasi na ano lang ako, naiiling ako, napapailing ako. Kaya sana matuto na ang mga Pilipino na sa mga susunod na eleksyon, hindi porket artista, eh, ihalal natin, kagaya nung Anjo Yllana na yan. Oh, Anjo Yllana is also, natulfo na yan eh, kasi yung school nila ng kapatid niya is hindi pala accredited ng Department of Education. Pinagbayad nila ang tuition fee ng mga libo-libong estudyante at hindi na-accredit ang mga units ng mga estudyante ito. So, kung merong obvious na manluloko dito, is si Anjo Yllana. Yung sinasabi niya na, inaano niya si Tito Sen na, sabi mo yung sahod mo, ibibigay mo sa mga scholarship, which is meron talagang mga scholarship. Mga scholars, I mean, as napapanood natin yon sa Eat Bulaga na may mga scholars. Again, this is not about how I don't like or how I like TVJ. Ako po, pag ako'y nagre-reaction, nasa gitna lang po tayo, pinag-uusapan natin ang both right and left. At kung meron mas masasaktan dito is si Anjo Yllana and not Tito Sen. Matagal na silang mag-asawa ni Miss Helen Gamboa. I don't think yung isang pasabog ng isang Anjo Yllana is going to destroy his marriage. I don't think also na it will destroy the political career of Senate President Tito Sen kasi Marami naman dyan ang may mga kabit. So, it will not hurt him politically or family-wise. Ang sinaktan talaga ni Anjo Yllana is himself. Dahil nawala na siya ngayon ng mga kaibigan. Lahat ngayon ng mga connection ngayon ni Senator Tito Sotto is titiwalag na ngayon kay Anjo Yllana because like pag maging kaibigan mo pala siya at pag may ayaw sa'yo, ibubulgar pala lahat ng baho mo. Well, like, who would like a friend like that? You know, we don't want a friend like that. Kaya siya ang mas nasaktan sa ginawa niyang ito. Whether there is a truth to it or not, kahit pa may katotohanan, for example, ang sinasabi niya na may kabit si Tito Sen, it's not gonna harm Tito Sen. It will harm Anjo Yllana more. Kaya isa itong lesson sa ating lahat. Piliin natin ang ating mga magiging kaibigan. Kaibigan natin sila ngayon kasi meron kang pakinabang sa kanila. But by the time na hindi ka na mapakinabangan, eh, doon sila sa mas makikinabang sila and then masisirain nila yung matagal yung pinagsamahan. So, kung bakit ko ito diniscuss, because this is very near sa nangyari sa buhay ko na sirain ka ng taong naging kaibigan mo ng ilang taon, tapos basta ka na lang sisirain. So, yun lang po. Yun lang po ang masasabi ko. And again, sorry kung bakit ito ang aking reaction sa gabing ito. Bye.